Nakapag-oath din po si Mark Vergel Gaisano kanina. Mark, kinukumpirma mo ba na ikaw ay miyembro ng Agila, yung Elite Army ni Senior Agila?
Tapos na po, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
At kailan ka po umalis sa Kapihan?
Last year, 20, August 2022.
Yung kapatid mo rin, ano po, ay ipinakasal ni Senior Agila?
Yes, ma'am.
At ilang taon po yung kapatid nyo nung ipinakasal siya?
12 years old.
So 12 years old. Kumbaga, dumaan din siya sa prosesong sinabi ni Elias Jane.
Yes, ma'am.
Mark, excuse me, Senator Risa.
Yes, Mr. Chair.
Pwede mo tanggalin muna para klaro sa microphone. Ha? Thank you.
Okay, sir.
Salamat.
Salamat kaayo, Mr. Chair. At kinukumpirma mo ba yung kwento ni Elias Jane tungkol sa paano ginaganap yung kasalan dyan sa Kapihan?
Opo, ma'am. Kasi kami yung seguridad noon. Kaya saksi ako.
At ilang taon po yung mga babaeng ipinapakasal?
12 pataas, ma'am.
Yung mga lalaki naman pong ipinakakasal?
May 18 pataas, ma'am.
Mark, ano naman po yung konseptong sinabi ni Elias Jane na adios?
Kanang ang ipa-interpret.
Okay lang po magsariling lengguwahe and then papatulong po kami kay Attorney Ruth mag-translate.
Kanang mag-adjust, ma'am, kanang dili sila magkasinabot sa iyang asawa o bana. Kanang waya mo musugot na kamo mag-sex na na. Adjust na siya, ma'am.
Yung adyos ay yung hindi magkakaintindihan yung husband at wife. At
Yung hindi nagsisex, ma'am.
hindi nagsisex, Your Honor.
At anong ginagawa dun sa mga batang ayaw makipagtalik, ayaw makipag-sex, o ayaw magpakasal?
Pinipilit po talaga, ma'am, na sila ay ikasal. Ganun, ma'am. Tapos kanang
Relax ka lang, relax lang.
Okay lang.
Relax lang.
ang bisag dili mo sugot ang minor de edad, ma'am, piliton gud sila na minjoon kay suko naman lagi na sa Dios.
So kahit na hindi mo pumapayag yung minor, pilit na kinakasal kasi sugo ng Diyos.
So kahit umaayaw yung bata magpakasal, pinipilit siyang magpakasal.
Yes, ma'am. Kasi may naman gani ko nasaksihan, ma'am, na ang usa ka babae midagan.
Meron akong nasaksihan na yung isang babae ay tumakbo.
Tapos gigukod namo sa among usa ka kauban na Agila Squad. Nya gigudjud gid siya, ma'am.
So we ran after her and we dragged her, Your Honor.
Yes, Mr. Chair. Pagkatapos, dinrag, anong nangyari?
Kinasal talaga siya, sir. Ikasal siya, ikasal.
So kinasal talaga sila.
Tapos ang pagka magkasal, sir, sa tanan na pares niya person kay line by line man na siya, magunad sa ang babae magunad sa 12 up to 12 pataas, ang lalaki pod 18 to pataas. Tapos magsisilik yan si Senior, Your Honor, si uban niya, si kasama niya si Janet Ahok, Roselia Sanico at saka si Karen Sanico. Andyan yan, sir. Sila, yung dalawang babae, sir, yan si Janet Ahok at si Roselia Ahok. Magsisilik sila ng babae at lalaki at tapos eh, sasabihin nila ni Senyor na yan sila, Senyor, iparis mo, ganun. Tapos, oh, agree din si Senyor, sir.
So, una is line by line yung babae na from 12 up ang ages, yung mga lalaki 18 up. Tapos, through the assistance of Janet Ahok, Rosalie Sanico, and Karen Sanico, ang senior ay magsiselect. Sila yung tatlong, yung si Janet, si Rosalie at si Karen ang magre-recommend kay senior at usually mag-agree naman si senior.
Dali si